Hello! Panoorin lang natin tong interview kay Dan Fernandez and then magbigay tayo ng reaction.
INC. And lahat naman po yan ay karapatan ng ating pong mga mamamayan na magkaroon po ng maayos na ano, na paghahayag ng kanilang damdamin. So mabuhay po ang INC.
Sir, may alam kayo sa fourth impeachment?
Sa?
Fourth impeachment.
Wala po akong alam sa impeachment.
Wala pa raw impeachment nakarating kay speaker, sabi niya. Eh, takot sila kaya hindi nila pinaparating kay speaker.
But binabasa po natin yung kanilang ano. Hindi pa naman nadadala kay speaker, di ba? So tingnan po natin.
Reaction niyo lang po sa INC rally.
Magbigay lang tayo ng comments dito sa isang babaeng convicted, ano? Di ko alam paano naging congressman ito. Di ko alam. Kasi ito isang convicted. Tsaka wala nang ginawa ito kundi manggulo sa gobyerno eh. Siraan ng mga Duterte. Wala. Talagang kaya galit na galit kay Sara Duterte ito dahil minamanmanan niyan sila ni Sara dahil nagre-recruit din sila sa school ng mga batang gagawin nilang NPA. Kaya ganoon na lang yung galit niya sa mga Duterte. Pero abangan nyo, ikaw Mrs. Castro, pag tumakbo si Sara ng presidente sa 2028, <laughs> may kalalagyan ka. Kaya ako pa sa'yo, dapat magbago ka na. Gumawa ka na ng mabuti sa bansa, sa mga taong bayan.
Well, sa INC, no, lalo-lalo na yung ating mga kapatid sa INC. So ako po ay nirerespeto ko po yung inyong karapatan sa pamamahayag sa araw na ito. So karapatan naman ng bawat individual yung magpahayag, no, kung ano man yung kanilang mga saloobin, lalong-lalo na sa nangyayari sa ating pamahalaan o kaya yung gusto nilang mangyari <laughs> sa ating bansa. So sana lang ay hindi ito yung katulad na sinasabi ko, no, na baka pagtatakip lang ito doon sa impeachment, no, kay Sara Duterte.
Pagtatakip daw sa impeachment. Nako, malinaw ang sinabi ng Pangulong Marcos na hindi mahalaga ang impeachment ngayon kay Sara dahil maraming problema ang bansa na dapat ayusin, hindi yung impeachment. Oh my God, gamitin mo yung utak mo.
Eh, sana naman hindi pagtakpan nitong rally na ito yung impeachment na kung saan hinihingi ng bayan ang hustisya at ang katambal ng hustisya ay yung accountability ng sino mang opisyal, kahit na si Sara Duterte, accountability sa maling paggamit no
Question, maling paggamit. Ikaw, ilan ba ang ahensya ng gobyerno ng Pilipinas? Bakit kayo nakatutok sa Office of the Vice President? Tingnan nga naman yung bias ninyo. Kung talagang makatao kayo, katotohanan kayo, dapat lahat ng ahensya ng gobyerno ng Pilipinas, silang lahat mayroong confidential fund. Dapat lahat, hindi yung nakapokus lang kayo sa Vice President Sara Duterte. Talagang, talagang gigil na gigil kayo sa mga Duterte dahil malakas sila eh. Hindi nyo kayang pabagsakin kahit anong gawin ninyo.
pondo ng bayan. No, kasi nung una kasi parang sinusuportahan nito yung pahayag ni President Marcos tungkol doon sa kanyang disgusto sa impeachment. So,
Kaya nga, ganun nga.
kasama po ang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo itong national interest na ipinaglalaban natin na panagutin sa pamamagitan ng impeachment si Sara Duterte doon sa kanyang misspent ng pondo.
No. Gumising ka na nga.
Magsama-sama tayo dito dahil apektado tayo dito eh. Nararamdaman na natin yung kahirapan na magsilbi sanang itong leksyon sa mga government officials, lalo na yung mga matataas na opisyal, ng tamang paggamit ng pondo ng mamamayan.
No. You liar.
So doon po tayo magsama-sama at nirerespeto ko po yung inyong sama-samang pagkilo sa araw na ito.
Ma'am, yung schedule po ninyo for the week in connection with impeachment?
Well, inaasahan natin ano, dahil sinabi naman ni SecGen na bet na yung tatlong impeachment complaint, in forms and substance, ay inaasahan natin within the week ay maipasa na ito kay Speaker para makagawa naman ng aksyon na si Speaker. Ma-refer ito sa Committee on Justice para simulan na <laughs> yung proseso ng impeachment. Ito po yung inaantay natin na umattend doon sa Office of the Prosecutor sa Manila dahil kung natatandaan niyo may kinasuhan kami, no, ang Makabayan ng ano no, ng illegal assembly or BP 880.
Kaya nga, kinasuhan kayo kasi baka pasaway kayo eh.
So kailangan nating harapin ang ano no, pumunta doon sa prosecutor's office.
Dapat nga nakakulong ka na kasi convicted ka na eh.
Sara po is seriously considering running for president in 2028, saying she could not take
Comments lang tayo dito sa isa sa mga young guns na bumabanat kay Sara Duterte. Nako, baguhan ka lang. Tandaan mo yan, baguhan ka lang.
Dapat gumawa kayo ng mabuti, hindi yung sumasanib kayo din sa bus nyo na isang tambaluslos na wala nang ginawa kundi pamumulitika. Kaya sayang lang, mukhang lalaos ka na after ng termino ni Marcos.
Eh ako naman, personally, hindi naman sayang yung efforts kasi ang dami po natin na naungkat. At syempre, hindi pa naman po totally tapos yung investigations na yun. Marami pa po tayong pwedeng ituloy at imbestigahan. Pero again, coming from the majority, I will take the my my ano my my the leadership of the majority, which I highly respect. Doon po manggagaling yung sa side naman po namin. Pero sa efforts po lahat na ginawa ng Quadcom and yung mga iba-ibang investigation sa Committee on Good Government, wala pong nasayang kasi meron po tayong recommendation
Meron, may nasayang kayo. Ang laki ng ginastos nyo dun sa hearing ng Committee on Good Governance. Pero walang nangyari, walang impeachment na mangyayari. Yun ang nasayang nyo. Ang laki ng ginastos nyo dun.
at meron po tayong mga gagawing kaukulang actions about it.
Hindi ko alam kung may katotohanan yan o hindi ko
Uy, <clears throat> magbigay lang tayo ng comments dito kay Ace Barbers. Ito <laughs> yung congressman na halos umiiyak na dahil tinitira na siya ng mga vlogger. Which is ang mira ng mga vlogger eh yung mga talagang hindi magandang ginawa nila. Ngayon, naghahanap na siya ng ano, tumawag na siya sa NBI na imbestigahan daw yung mga vlogger. Nawala na yung ano, is freedom ng tao na magpahayag ng kanilang nararamdaman. Naku, Barbers.
rin alam kung merong magsusulong talaga ng pang-apat na impeachment.
Pero yung mga party leaders, napag-uusapan ba recently itong impeachment
Apat na impeachment, ano, mga props lang yan. Talagang kunyari, file kayo ng file hanggang apat para sabihin nyo na maraming gustong mag-file. Which is wala naman talaga. Yung ibang nag-file, bayaran yun eh. Yung mga ano, makakaliwa. Kung tutusin, wala naman talagang gustong mag-file. Talagang pinarami nyo lang na para ipakita sa taong bayan na marami talagang gustong mag-impeach kay Sara. Pero sa katotohanan, wala.
complaints na ito?
No, we never talked about the fourth impeachment. We actually haven't talked about the impeachment complaints yet, no? Kasi I think ngayon nasa SecGen's office pa rin siya.
Wow!
But if someone will ask you to endorse a complaint, will you?
Well, kasi yung filing of the complaint, the contents of the complaint, the substance of the complaint is one thing, and the other thing is the endorser, no? Kung sino yung mag-endorse, syempre titingnan din muna kung ano yung laman ng complaint. Kapag ka walang laman at hindi naman na karapat dapat ma-endorse, baka hindi
Si De Lima, isa sa mga nag-endorse, no? <clears throat> Sabi nga ng INC, eh, isang senador, kaumpisa pa lang, eh, nalalaos na. Sus, nako po, De Lima.
ma-endorse.
Sir, other topics, okay lang?
Oh, yeah, sure. Oh. Andito na rin lang eh. <laughs>
Sir, baka gusto mo, pwede ka mag-comment kasi si Vice President Sara Duterte said she is seriously considering running for president po sa 2028 and saying that she could not take sitting down daw po the continued backsliding of the country.
Well, of course, we respect the opinion of the Vice President in her desire, no, to serve the country.
Backsliding the country. Tama naman si Sara talaga.
Lahat naman po tayo may karapatan, no, na magserbisyo, magbigay ng serbisyo sa ating mga kababayan. No? Doon naman sa punto na nagba-backslide, no, I think this has also to have to be substantiated by
What you think? You think it's the truth?
data and proof, no? Kasi to be fair, no, tingnan muna natin, no, kung ano yung mga basihan ng ating statements, no, especially kapag tungkol ito sa performance ng ating gobyerno.